Ah, magandang tanghali po mga ka-agri. Ayan, magsisimula na naman po tayo sa pagsasabog po ng ah, palay po, no, sabog tanim. Ito po ang pagtatanim po natin ngayong dayatan mga ka-agri, no. Ayan. Ayan, nagpapatuyo na po tayo ng ating ah, pitakan mga ka-agri. At nagpapasabog na po tayo ng ating ah, palay na ang binhi po ay two one six po. Tapos po yung nakuha po natin sa D A na ah, hybrid na palay po, no. Ayan. Ayan mga ka-agri. Nagpapatanim na po tayo ng, uh, nagpapasabog na po tayo ng ating palay. Ayan. Ayan mga ka-agri, no? Ang binhi po natin dito ay apat na kaban. Ayun. Tatlo yun nandun sa dulo. Tapos isa po rito, no. Dito sa Punapo, baka mga uh, isang kaban at kalahati po ang ating tatanim dito mga ka-agri. Ayan po. Uh, sana po ay pagpalain po tayo ng Panginoon para kahit papaano po ay uh, kumita-kita po tayo sa pagtatanim po natin ngayong dayatan. Uh, kainaman po pagka nagtatanim po tayo ng palay sa dayatan ay yung maganda po yung ani po, no? Kasi wala po tayong kalamidad katulad po ng bagyo, maganda po ang panahon. At uh, syempre po, uh, matimbang po yung palay po at wala nga pong kalamidad katulad ng bagyo. Ang magiging kon lang po natin dito kung tayo po ay mabibitin sa tubig, ayun lang po magiging kon po natin, ano, pero malakas naman po ang patubig natin ngayon mga ka-agri. Kaya kahit papaano po ay nakauna na po tayo ngayong dayatan. Ayan. Saka mas marami po ang ani ng dayatan kaysa po sa tag-ulan kasi marami pong uh, kinakaakibat na uh, sama ng panahon po yung tag-ulan po, no? Hindi katulad po ng dayatan na maganda po yung panahon at siyempre po nadodoble po yung ani po mga ka-agri, no, pagka tag-araw po. Ayan, medyo matimbang po ang, ang palay at maganda rin po sana ang maging presyo ngayon. Ayan, sana po yung ani po ng tag-ulan ay ganun din po ang presyo sa ani ng dayatan para po uh, kahit paano yung mga kapwa natin farmers na nagtanim po ng palay po, no, ay ay kumita naman po ngayon dayatan. Ayan. Subok lang po ulit tayo at ang binhi po natin ay two one six po, ano. Ayan, papakita po natin yung binhi po natin palay. Ayan, nagpapatuyo po tayo ngayon ng mga kanal para po matuyo po yung ating sabog mga ka-agri, no? Medyo masama nga po yung panahon mga ka-agri, pero sana hindi naman po ulan yan para madali lang po tayo magpatayo. Isang araw po tayo magpapatuyo, no? Ayan. Ayan po yung ating binhi. Muñoz, galing po sa Muñoz, Nueva Ecija, ano? Ang seed grower Amor Alsadon, Alsadon. Ayan, ang, ang ating variety po ay two one six mga ka-agri. Ayan. Medyo makumpo ang tubig mga ka-agri, no? Medyo malalim-lalim pa po. Ayan. Uh, patutuyuan po natin. Hmm. Ayan mga ka-agri. Subok na naman po tayo sa pagsasabog tanim ngayong dayatan. Sana po ay mapaganda po natin yung ating tanim at mapaani po natin ng maganda mga ka-agri. Yun lamang po mga ka-agri. Sana pagpatuloy niyo po ang pagpalain ng Panginoon ang ating pong ginagawa. Ayan mga ka-agri. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat mga ka-agri. Sana pagpalain po tayo ng Panginoon. At sana po patuloy niyo pong i-subscribe yung aking YouTube channel, ano, para mas updated po kayo sa mga bago kong video. Ito po ang ginagawa po natin ngayon, magpapatuyo po tayo ng pitak. Ayan, no. Maglagay tayo ng mga kanal para po mabilis po ang daloy ng tubig mga ka-agri. Yun lamang po. At magandang tanghali po sa ating lahat mga ka-agri.